Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. Bukas naman po yung iba. At ito na ang una na si Lodi C N C one, Lodi Anisa Dico, Lodi Cherry Patosa, Lodi Anwar Bascusain, Lodi B N Tyrone, Lodi Romeo Barola Junior, Lodi Roldan Ricario, Lodi Calvin Lee Shin, Lodi Eugene Mark Caridad, Lodi Manhwa is my fav. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika isang daan at labing dalawang kabanata. Sa pagpapatuloy, dinuro siya ni Nohak samantalang si Dang Sam naman ay inangat ang manggas na sinabi nila na hoy baliw na bastardo. Kinuha niya ang kanyang sandata na sinabi pa ni Nohak na dapat may hangganan ang kabaliwan mo. Saan mo ba akala mo nandito ka para magsalita ng ganiyang kalokohan? Dagdag pa niyang sinigaw na dahil ang tapang mong magsalita ng ganyang kalokohan, siguro sobrang kumpiyansa ka sa sarili mo, ano? Wala nang hangganan ang kayabangan mo. Napasabi naman si Hyun Won na teka. Gang Sang, nakikita mo ba yon? Na makikita si Ryo na sinabi niya na syempre. Dagdag pa ni Hyun Won na ang ang pulsera sa paa na yon. Na sinigaw pa ni Nohak sa kanya na walang galang na hambog. Habang pinagpapawisan naman silang tatlo na napasabi si Hyun Won na mukhang kakaibang mahalaga yon. Dagdag pa ni Gang Sang na parang pamilyar talaga. Parang Dark Dragon Anglet. Sinabi pa ni Jin na tama na, tama na. Ang negatibong isip ay tumatawag ng negatibong kinabukasan. Yun, yun ay isang pulse ares sa paa. Tiyak na, isang pulse ares sa paa lang. Habang inaangat ang manggas ni Dang Sam sinabi niya na sige. Tingnan natin kung gaano katagal mong mapapanatili ang kayabangan na yan. Pinapaikot naman ni Nohak ang kanyang sandata na sinabi pa nito na kailangan nating ipakita sa baliw na hambog na to kung gaano kalawak ang mundo. Tinuro siya ni Ryo na sinabi na talaga, sisimulan na ba natin? Kayong dalawa, lumapit na kayo. Napahawak si Jin sa bibig na sinabi niya na nakupo. Ano yun? Ha? Hindi ba talaga yon ang Dark Dragon Bracelet? Na muli na namang sumigaw si Nohak na hindi napapansin ang Dark Dragon Bracelet na suot ni Ryo na ikaw na bastardo ka. Na kinilabutan naman si Sansan na napayakap sa kanyang sarili na sinabi niya na ha. Hindi ba niya lang yun suot dahil kabilang siya sa Dark Bracelet Association? Sinabi naman ni Jean na napahawak sa kanyang bibig na hindi. Ang nakakatakot na aura at makinang na anyo. At hindi ko pa kailanman nakita ang kahit sinong baguhan na gaya niya sa Dark Bracelet Association. Na napangiwi na lang ng bibig si Hyun Won na nakatingin sa kanya. Na sinigaw naman ni Gang Sang sa dalawa na no hack. Dang Sam, itigil niyo yan. Napalingon naman si Dang Sam sa kanila na sinabi na seryoso. Huwag niyo kaming pigilan. Kung papalagpasin natin siya, paano pa natin maipagmamalaki na miyembro tayo ng Pulang Vermilion Squad?
Tatawagin na lang tayong Pushover Squad. Sinabi naman ni Nohak na tama. Turuan muna natin ng leksyon ang mukong na yun. At sinabi sa kwento na nagkamali ako sa pagtawag na Red Phoenix Squad. Mula ngayon, papalitan ito ng Red Vermilion Squad. Tumalon si Nohak na gumamit ng kanyang kasanayan na Dancing Shadow Ghostly Steps na umatake kay Ryu. Dancing Shadow Ghostly Steps, isang teknik sa paggalaw na nagbibigay daan upang makausad at umatras na parang multo habang lumilikha ng ilusyon na tila nababalutan ng mga anino mula sa lahat ng direksyon. At pagkatapos makalapit ni Nohak, gumamit pa siya ng isang kasanayan na Subduang Dragon. Napangiwi ng mukha si Dang Sam na napatigil na napasabi sa kanyang sarili na grabe. Papatayin ba niya yung mukong na yun gamit ang Subduang Dragon eighteen pambigla? Huwag mong sabihin yung kuripot na yun. Gusto niya akong pigilan para siya lang ang makabugbog sa mukong na yun mag-isa? Subduang Dragon eighteen Pump, ang kilalang teknikang palad ng klan ng Pulubi, na binubuo ng labing walong galaw. Maliban kung ikaw ang tagapagmana ng pinuno ng klan o isang mataas na opisyal, mahirap matutunan ang lahat ng galaw, at kahit na naituro sa'yo ang isa o dalawang galaw. Hindi ito isang larangang pambuno na maaaring gamitin ng basta-basta maliban kung haharapin mo ang isang makapangyarihang kalaban. Malapit na si Nohak sa harapan ni Ryo na mabilis na gumalaw siya na nagkaroon ng after image. Na sinabi pa sa kwento na siyempre, dapat itong isagawa gamit ang dalawang kamay dahil isa itong teknikang palad. Sa madaling salita, ipinapalagay na sinusubukan ni Nohak na ipakita ang parehong estilo at malasakit bilang isang nakatatanda sa pamamagitan ng pagpapahina ng lakas ng kanyang teknikang palad sa pamamagitan ng pag-ikot ng kanyang baston. Ngunit ang atake niyang iyon ay baliwala lang kay Ryo na agad na bumawi siya gamit din ng palad na may umiikot na kidlat. Tinamaan ito sa katawan habang sinasabi ni Ryo na isinumpa mo ba ako kani-kanina lang? Na napaungol naman ng sakit si Nohak. At pagkatapos mabilis na umikot si Ryo sa gilid nito at sabay na sinipa na sinabi pa niya na kung ganoon. Wala nang ibang paraan. At ilang sandali pa ay gumamit si Ryo ng sambak na pinaikutan ito habang tinatadtad ng mga suntok. Namutla ang mga ito sa kanilang nakikita na napasabi si Gangsang na yon ay na hindi na niya ito naituloy na sinabi naman ni Hyun Won na mukhang tama nga ang hinala natin. Makikita naman si Nohak na umaangat sa ere habang patuloy na binubugbog ni Ryu. Nanlaki ang mga mata ng mga ito na napasabi pa si Moonhai na tingnan mo si Nohak na lumulutang. Natatakot ako, dagdag pa ni Okyon na mas nakakakilabot pa na hindi man lang makasigaw si Batang Panginoon Nohak.
Na napasabi naman si Huangbo na Nohak. Habang patuloy na binubugbog ni Ryo ito, napasabi sa kanyang sarili si Nohak na ang lakas na ito. Ang panginginig na ito, kaya pala pamilyar, itong kakilakilabot na sakit. Bakit kailangan ako pa? At habang papapikit na siya nakita niya ang Dark Dragon Bracelet na suot ni Ryo na napasabi pa siya sa isip na putya. Hindi ba't yon ang Dark Dragon Bracelet? Bakit? Hindi ko yun tinignan ng mabuti sa simula. At pagkatapos bumagsak ito sa lupa na namumuti ang mga mata ni Yomdo na napasabi pa sa kanyang sarili na iniisip ba niyang gawing basahan ang pulubing yon. Napakalupit na halimaw niya. Dagdag pa niya na baka nga hindi siya nagbibiro nang banggitin niya na mabuti ang trate niya sa akin. Tumingin siya kay Dang Sam na sinabi na sapat na yun para sa pulubing ito. Hoy, bakit hindi ka lumalaban at nakatayo ka lang dyan? Na hindi naman makapaniwala si Dang Sam na nakatingin kay Nohak. At natatatakot nitong sinabi kay Ryo na paano ko magagawang gawin yon. Agad na napaluhod ito sa lupang sinasabi na kanina lang, ako'y naging mangmang at naging bastos sa aking first senior brother sa pagtuturo. Pakiusap, patawarin mo ako. Napasabi naman si Hyun Woon na si Dang Sam, na sinong mag-aakala na ang isang taong kasing taas ng pride niya ay luluhod. Makikita rin ang gulat sa mga mata ng kanyang kapatid na si Moon Hai na napasabi na ganoon ba talaga siya? Yung matigas ang ulong yon. Lumuhad talaga, na napahawak naman sa bibig si Okyeon na may hindi makapaniwalang reaksyon ng muka. Na sinabi naman ni Ryo na ganun ba? Bumaling sa kanila si Ryo na sinabi pa na kung ganun, sino pa ang hindi kumbinsido? Na napasabi ang mga ito sa kanilang sarili na kami na ba ngayon? Kung gayon, dapat lumuhad din kami. At pagkatapos ay mabilis na lumuhad ang mga ito habang sinasabi na wala po kaming reklamo. Lubos naming ikinararangal na nasa piling kayo, first senior brother. Ngumiti si Ryo na sinabi niya na oo. Kahit huli na, masaya ako na naintindihan ninyong lahat. Huwag ninyong kalimutan na ang inyong unang nakatatandang kapatid ay kapareho rin ng inyong guro. Naiintindihan ninyo? At biglang pumasok sa kanilang isip ang sinabi sa kanila ng kanilang master na si Ryudin, na sigurado akong may narinig akong ganun noon. Anong uri ng sekta ba yun na ang unang nakatatandang kapatid ay pareho ng guro? Hindi, bakit biglang pumasok sa akademya ang unang nakatatandang kapatid bilang baguhan? Basta, mabuhay muna tayo. Sa nakikita ko, kung pareho siya ng guro, wala ngang kakayahan ang taong iyon na gumamit ng loika. Huwag nating hayaang masayang ang sakripisyo ni Nohak, at pagkatapos sabay-sabay na sinabi ng mga ito na oo, first senior brother. Napangiti si Ryo na nakatingin sa kanila. Na tila kinilabutan si Yomdu na napatikom ng kamao ng mahigpit na nakatingin sa kanya, at mabilis na lumapit sa kanya ito. Tumikim na sinabi ni Yomdu sa mga bata na mukhang nagbatian na kayong lahat.
Ngayong nakilala ninyo ang inyong unang nakatatandang kapatid ngayong araw. Sana magkasundo kayo at makinig ng maayos sa kanyang mga tagubilin at utos. Napatingin naman si Jin kay Nohak na sinabi niya sa isip na pagbati. Yun ba ang tinatawag na pagbati? Ngayong mga araw ba, tinatawag na nilang pagbati ang pambubugbog sa tao at pagkatapos ay ihahagis sila sa lupa? Napataas naman ang kamay si Gangsang na sinabi na paumanhin. Kung ganun, makikisalihan din ba ang first senior brother sa klase ng elder kasama namin sa hinaharap? Napasabi naman silang dalawa na paanong mangyayari yun. Na sinayga pa ni Yongdo sa kanila na wala akong balak na turuan ang inyong unang nakatatandang kapatid. Na napasabi naman sa kanyang isip si Moon Hai na ha? Eh bakit mo siya dinala rito? Napataas naman ang kamay si Hang Woon na sinabi na kung ganun, paano mo nakikilala si unang nakatatandang kapatid, Elder Yom? Nakangiti si Ryo na tumingin sa kanya si Yomdo na tungkol dyan. Na sinabi sa kanila ni Yomdo na sa totoo lang, nakilala ko ang inyong guro noong nasa bundok M A ako. Sa katunayan, ipinagkatiwala rin kayo sa akin dahil siya mismo ang humiling noon. Dagdag pa niya na makikita ang kanilang master na kaya nangako rin ako. Gagawin ko ang lahat ng kinakailangan para masiguro na mananalo kayo laban sa Blue Dragon Squad. Na nagulat ang mga ito na napasabi na paumanhin. Hindi ba't imposibleng mangyari yun? Tinuro niya si Ryo na sinabi sa kanila na kaya. Isipin ninyo ang inyong unang nakatatandang kapatid bilang magiging guro ninyo. Hindi, ituring na ninyo siyang parang guro ninyo, at humanap ng paraan para talunin ang Blue Dragon Squad anuman ang mangyari. Dagdag pa niya na kapag natalo kayo, ang susunod na taong makikilala ninyo, baka hindi na siya ang inyong unang nakatatandang kapatid. Na kinilabutan ang mga ito na naiisip ang kanilang master, at lumipat ang eksena sa bahay ng master ni Ryo. Nakahiga ito sa papag na sinabi ng matanda sa kanya na sa buwang ito, maglalaan kami ng dalawampung tail ng pilak. Dagdag pa nito na nilagay ko na sa loob ang pagkain at alak ninyo, at matatapos na rin agad ang paglilinis, paglalaba, at paghuhugas ng pinggan. May iba pa ba kayong kailangan? Tahimik lang na pinaalis siya ng master ni Ryo, na sinabi pa ng isang matanda na nako, hindi maganda ang hitsura mo. Siguro talagang malungkot ka, alam ko naman na ang alagad mo ay talagang naglingkod sa'yo ng buong puso. Siyempre mamimiss mo siya. Napatingin ito sa kanya na sinabi na ha? Bakit ko naman gagawin yun? Mas pipiliin ko pang mamis ang tae kahapon kaysa mamis ang hayop na yun. Tumalikod siya na ibinaba ang ulo sa papag na pinaypay ang kamay na sinabi na narinig ko na ang mga bagay na dumarating sa kanya tuwing kaarawan niya ay medyo espesyal, kaya palalampasin ko na lang hanggang doon. Tigilan mo na ang pagsasalita ng walang kwenta at pauwiin mo na ang lahat.
Yumuko ang matanda na sinabi na nako. Okay po, na sinabi pa ng master ni Ryu sa kanya na ang kulukoy na batang yon. Huwag na huwag siyang magkukunwaring may sakit sa mismong araw na yon. Na napasabi ang matandang espiyang ito sa isip na kung darating ang araw na yon. Na hindi na niya ito itinuloy. At dumako naman sa manor na ito na isang boses ang mapapakinggan na kalagitnaan ba ng Mayo. Sumagot ang kausap nito na makikita ang mga isdang ito na dati ganun nga, pero mukhang may iba pang malalaking kaganapan ngayong taon. Pinakain nito ang isda na sinabi pa na tama yan. Mukhang talagang nasisiyahan na si Arayang, kaya siguradong marami ring makikita ngayong taon. Na sinabi pa ng isang ito na paumanhin po sir. Ikaw ba, ang tinutukoy mo ay ang ikatlong batang Panginoon? Sumagot ito habang nagpapakain ng isda na oo, ano pa ba ang ibang kahulugan ng iniulat tungkol sa Jiamhucho na natanggap mo? Kung para lang ipakita ang kanyang kahinaan. Nang ganun, hindi makatwiran, halatang pakana ng espiya. Dagdag pa nito na malayong malayo siya sa pagiging hangal o walang silbi. Siya ay isang tao ng eksaktong galaw, matinding tiyaga, at walang takot na tapang. Kahit matapos siyang lamunin ng kanyang nakatatandang kapatid noong gabing iyon, ang katotohanang buhay pa rin siya hanggang sa araw na ito. Na makikita ang mga isdang ito na sinugod ng maraming isda. Nangunit ayon sa ulat, tila kulang pa rin siya sa karanasan. Dagdag pa niya na ang paglalantad ng puso ay nangangahulugang ilalantad mo ang iyong mga kahinaan. Malalaman niya rin yan agad. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at labing dalawang kabanata. Ika-isang daan at labing tatlong kabanata. Makikita ang Chienmo Academy na malakas ang pag-ulan. Nakapatong ang takip ng mata ni Doc Go sa lamesa. Nakaupo siya sa kama na napahawak sa kanyang mata na nanginginig ang buong katawan. Lumapit sa kanya si Yeren na may dalang dalawang tasa ng tsaa. Na sinabi ni Doc Go sa kanya na matulog ka na, junior sister. Ayos lang ako. Umupo si Yeren sa tabi ng kanyang kama na pinagmamasdan niya ito habang nakatungong nakatakip ang kamay sa mukha. Tinitigan ni Yeren ito, na nakita niya ang iniisip ni Doc Go na dumadaing ng sobrang sakit. Napahawak ito sa kanyang kumot ng mahigpit na hahawakan ni Yeren ang kamay nito. At ilang sandali pa ay nahawakan na niya ang nanginginig na kamay ni Doc Go. Sinabi ni Yeren sa kanya na ito ay tuyong luya at licorice na tsaa. Umuulan, medyo malakas ngayong gabi, tuyong luya, may taglay itong bisa laban sa pamamaga at nakakatulong din bilang pampawala ng sakit.
Makikita ang isang mata niyang wala, na tumugon si Doc Go na oo. Nakatingin sila sa bintana na sinabi pa niya na ang gabi ay tila napakahaba para sa isang gabing tagsibol, ano? At makikita ang labas na malakas ang pag-ulan. Nakatingala si Hyorong sa sanga ng puno na malapit nang sumisibol ang dahon dito. Pinutol niya ang sanga, at isang bagay ang kanyang hinahatak sa sanga. Pinagmasdan niya ito matapos makuha. Tahimik na tiningnan niya ito. Hawak niya ito na tila may mga code na nakalagay dito. At pagkatapos ay tinapon niya ito na sinabi pa sa isip na kusang nagaganap ang lahat. Eksakto sa plano ko, makikita ang kanyang kamay na sinabi pa niya sa isip na ito ay papel na madaling matunaw. Kung gayon, sino naman ang isa pang especially iya na itinanim dito sa Masheongak? Dagdag pa niya na napahawak sa kanyang ulo na nag-iisip siya kung ano talaga ang posisyon ng especially iya. Hindi ba ito ay opisyal, baka estudyante o trabahador? At pinapahiwatig na baka marami pa sila. Dagdag pa niya na makikita siyang naglalakad papalayo na pero hindi dapat si Ryu yon o si Jiang Hang, tama ba? Pinagmamasdan pala siya ni Tito Jiang mula sa bubong na nakatago sa ilalim ng dahon ng puno. At sumapit na ang umaga, na makikita ang puno na pinagputulan ni Hyorong ng sanga. Sinabi ng guro sa kanila na makikita si Hyorong at Junho na mula bukas, magsisimula na ang pagpili ng kalahok para sa pagsusulit ng paligsahan ng espada. Maaaring maging mabigat ito para sa mga bagong estudyante tulad ninyo. Ito ay ang pangunahing paggamit ng mga sandata, pero umaasa ako na marami ang tatanggap ng hamon. Na napasabi pa si Hyorong na ang paligsahan, ha? Dagdag pa niya na makikita si Tito Jiang at Hyorong na mabilis na nagsusulat na ang syempre, lalahok si Muyong Hui, si Jiang Hang ay tulog pa rin ngayon. Medyo nakakatakot na puti lang ng mga mata niya ang nakikita, pero kahanga-hanga rin na ganoon kaputi ang mga yon. Na sinabi pa ng guro sa kanila na isang pirasong payo para sa mga nagnanais na lumahok. Sa limang pandama, ang pinakamahalagang bagay na gamitin sa totoong labanan ay ang sanayin ang inyong mga mata. O ang teknik sa mata. Sinabi pa ni Hyorong na makikita si Ryu na hindi, si Ryu yun ba ang mas kamangha-mangha? Hindi ko nga masabi kung natutulog siya o hindi. Na sinabi pa ng guro na ito ay isang pintuan na tumatanggap ng labas na mundo at nagsasalamin ng sariling espiritu. Sa dulo ng pamamaraang ito, mayroon ding alamat na estado ng pagbasa ng isip ng kalaban at paghula sa kanyang mga kilos, ang Dragon Eye. Pero posible lang ito para sa isang taong ipinanganak na may natatanging kakayahan. Sinabi pa sa kanila ng gurong ito na may mga ipit na matutulis na karayom sa kamay na naiinis na sa pamamagitan ng palagiang pagsasanay sa iyong limang pandama na nakasentro sa eye technique.
Maaabot mo ang pagbubukas ng iyong ika-anim na pandama at doon. Ang ating layunin bilang mga martial artist ay ang pagsusumikap tungo sa mas mataas na antas ng eye technique. Ang Heavenly Vision, na nagbibigay ng napakabilis at higit sa karaniwang bilis ng reaksyon. Hinagis nito kay Ryu ang mga matutulis na bagay na sinabi pa na kung hindi mo naman kayang gawin kahit anong pilit mo, hindi ba mas mabuting magtuon ka na lang sa pag-aaral kaysa magpatulog-tulog? Sinalo ni Ryu ang mga ito gamit ang kanyang bakal na kamay na sinabi niya na ha? Bakit bigla mo itong ibinibigay sa akin? Parang hindi naman ito kapaki-pakinabang na regalo. Napatikhim ang guro na sinabi sa kanya na hindi ka pala natutulog. Kung ganun ay ayusin mo na lang ang magulo mong bangs o putulin mo na ito. Hindi ko tuloy alam kung natutulog ka o hindi. Sinabi ni Ryu sa kanya na sa tingin ko hindi ko magagawa yon. Sinabi kasi ng tatay ko at ng master ko na takpan ko palagi ang mga mata ko para sa kaligtasan kung maaari. Napatingin naman sa kanya si Moyong Hui na napasabi sa isip na akala ko talaga mahuhuli na ako dahil sa taong yun. Na nagulat naman si Tito Jiang na napatingin sa kanya na sinabi niya na sa tingin ko. Nagsasanay siya na huwag umasa sa mga mata lang niya. At sa anumang kaso, sinabi niya na ang buhok niya ay para sa kaligtasan daw. Ano ba tong walang kwentang loika na to? Nakangiting sinabi naman ni Hyorong sa isip na oh, gaya ng inaasahan kay Ryu yon. Pero habang naririnig ko yun, lalo lang akong nagiging curious. At pagkatapos makikita ang pasilyong ito, na sinabi ni Hyorong na Ryu yon, yun ba talaga ang dahilan kung bakit mo yun sinabi kanina? Dagdag pa niya na makikita ang naglalakad sa mga pasilyo na kanina, pinabayaan ka ng guro dahil inakala niyang peklat lang yun. Sinabi ni Ryu sa kanya na yan ang maling akala niya. Mula ulo hanggang paa, perpekto ang aking anyo. Masasabi ko bang nakabibighaning delikado? Sinabi naman ni Tito Jiang sa isip na seryoso ba talaga, itong baliw na ito. Dagdag pa niyang sinabi na tumigil ka na sa pagsasalita ng walang kwenta at dumiretso ka agad sa klase ng Phonics. Bilisan mo at bumalik ka na sa iyong upuan. Ah, ang upuang nasa likod ng Seven Absolute God Sword ay akin, kaya huwag mo nang naisin. Natahimik lang na nakatingin si Moyong Hui sa kanya, na napangiti na lang si Junhong nahihiya. At pagkatapos masayang sinabi niya na kung ganoon, magandang araw sa inyong apat sa klase ng musika at martial arts, at ako naman ay pupunta sa espesyal na pagsasanay pagkaraan ng klase sa pangangalaga ng isip at katawan ng martial artist. Napatingin sa kanya si Tito Jiang na sinabi niya na hindi ka na pala nagpapahinga kahit isang araw nitong mga araw na ito sa espesyal na pagsasanay, ano? Narinig ko na may ilan sa Red Vermilion Squad na halos gumagapang na dahil sa tindi ng pagsasanay.
Ayos ka lang ba? Sinabi ni Junho sa kanya na well, hindi ko na maigalaw ang katawan ko matapos ang training ni Elder Yom. Pero nabalitaan ko na yung mga senior ko sa Red Vermilion, nag-e-ensayo pa ng sobra sa sarili nila pagkatapos. Sabi nila kapag nahuli silang nakakatayo pa, malaki ang magiging problema nila. Hindi ko alam kung bakit ganon, pero tunay na kahanga-hanga sila. Sinabi naman ni Ryo na hindi ba't natural lang na dapat kang magdusa dahil mahina ka? Na napatingin sa gilid si Tito Jiang na sinabi niya na bago pa ito magsalita ng kung ano-anong kalokohan na naman. Pumasok ka na sa klase, Junho. Tumawa si Hyorong na sinabi niya na magkita tayo mamayang gabi, Junho. Manatili kang buhay at bumalik ka. Dagdag pa niya na napabuka ng palad na kung tutuusin, Ryu yon, kaya mo bang mag-handstand at hulaan kung ilang daliri ang ipinapakita ko sa'yo? Na sumagot siya na ha? Anong klaseng kalokohan ang sinasabi mo? Tumawa si Hyorong na sinabi niya na wala lang. Munting hiling ko lang ito. Kapag nahulaan mo ng tama, ililibre kita mamaya paglabas natin. Sinabi naman ni Ryu na tinanggal ang kanyang bitbit sa likod na kung ganoon. Wala na sigurong magagawa, napakakakaibang hiling naman yan. Napasabi si Tito Jiang sa isip na ano tong nangyari ng biglaan. Teka, mukhang tama ang iniisip ko. Pakana ito ng ikatlong batang Panginoon. Pinapahandstand siya para mabasa ang kanyang mga mata. Na napasabi din sa isip si Moyong Hui na kapag ginawa niya yun, siguradong gagalaw ang kanyang bangs at mawawala sa harap. Napangiti si Hyorong habang naiisip niya si Ryu nakabaligtad na ayos, nakikita ko na ngayon kung bakit tinatakpan ni Ryu yon ang kanyang mga mata. Baka kaya, itinatago niya ito dahil masyadong inosente ang kanyang mga mata at natatakot siyang maliitin siya ng iba. Dagdag pang naiisip ni Tito Jiang siya, na ang mukong na yun, siguro nakakatawa talaga kaya't kailangan pa niyang takpan ng kanyang bangs. Hindi ba? Dagdag pa ni Moyong Hui na hindi ko kayang ilarawan sa isip ko. At pagkatapos ay tumayo na si Ryu sa kanyang kamay. Nagulat ang mga ito na napasabi si Hyorong na Ryu yun. Dagdag pa ni Tito Jiang na ano ba to? Na nakatingin lang si Moyong Hui sa kanya ng tahimik. Na sinabi pa ni Tito Jiang na wala itong saysay. Ano ba ang ginawa mo? Sinabi naman ni Ryu habang nakatayo sa kanyang kamay na ha? Ano ba ang sinasabi mo? Hyorang, ipakita mo sa akin ang mga daliri mo. Para mahulaan ko ng tama. Sinabi naman ni Tito Jiang na hindi makapaniwala na huwag mong sabihin ginagamit mo ang inner chi mo para manatiling buo ang bangs mo. Ibig kong sabihin, kailangan mo ba talagang gawin yun? Dagdag pa sa kanya ni Moyong Hui na hindi madaling kontrolin ang buhok ng malaya. Kay galing ng pagkontrol niya sa ki. Tumawa si Hyorong na sinabi sa kanya na pwede ka nang tumigil, Ryu yon.
Talo na ako. Habang bumalik na siya sa pagkakatayo sinabi niya na ah, kung ganun, ililibre mo kami mamaya paglabas natin. Diba, na isang taong nagmamadaling tumatakbo ang makikita na sinisigaw sa kanya na hoy, umalis ka sa daan. Nabangga siya nito, lumingon na sinabi sa kanya na istorbo ka. Anong ginagawa mo at hindi ka man lang humihingi ng paumanhin matapos mabangga sa akin? Sumagot siya na hindi ba't ang tunay na istorbo ay yung muntik makasira ng bagay na mahalaga sa iba dahil sa biglaang pagtakbo? Agad na sinabi sa kanya ni Tito Jiang na hoy, ang mga senior na yun ay kabilang sa Blue Dragon Squad, at ang taong nabangga mo lang ngayon ay isa sa seven pick ng Guryong. Ang Chuljam Biryong na si Hasein. Sinabi naman ni Ryo na ha, Blue Dragon Squad? Imposibleng totoo yun. Sobrang inutil ng tatlong yun na kahit nakadilat ang mga mata nila, hindi pa rin nila kayang iwasan ang nasa harap nila. Nagalit ang mga ito na tinutukan siya ng espada nito na sinabi sa kanya na gusto mo bang mamatay? Saan galing ang kabastusan mong yan? Sinabi naman ng isang lalaki sa likod nito na wala akong masabi. Karaniwang kaalaman na dapat umiwas ang mga ordinaryong tao para sa mga sugo. Kung ayaw niyong tumabi, kung ganun, na sinabi naman ng babae na kayong dalawa, mas mahalaga muna ngayon ang pagtawag ng Blue Dragon Squad, kaya pwede na nating turuan ang walang alam na bagitong ito mamaya na lang. Hindi ba't sinabi nilang darating ang pinuno ng squad? Sinabi naman ni Ryo na ha, ngayon nag-aalala na ako para sa kinabukasan ng Red Vermilion Squad. Hindi man lang nila kayang talunin ang mga walang kwentang tinatawag na Blue Lizard Squad o kung ano paman. Winasiwas nito ang espada niya kay Ryu habang sinisigaw na ang hambog na hinayupak na ito. Ang lakas ng loob mo, na umiwas naman siya ng bahagya. At pagkatapos ay tinapak niya ang kamay nitong may hawak na espada na agad na nabitawan nito. Nagulat ito na napatingin sa kanyang espada na bumabagsak malapit sa kanyang hita. Na nahiwa nito ang kanyang suot na pang-ibaba. Agad na sinabi na binibining Yuran. Ito, tumugon ang babae na naiintindihan ko na, kaya magbihis ka na agad. Napabuka naman ng palad si Ryo na sinabi niya na ay nako, tiyak na may mangyayaring aksidente kung iwawasiwas mo lang ang espada ng walang ingat. Napapikit na lang si Hyorong sa ginawa ni Ryo. Samantalang sumasakit ang ulo ni Tito Jiang sa kanya na napahawak ng kanyang ulo. Isang boses ang mapapakinggan habang napatakip ng mata ang babae at ang lalaki ay nagbibihis ng pang-ibaba na agad ang mga ito ay napalingon na sinabi sa kanila na ano ang kaguluhang ito. Agad na yumuko ang mga ito na bumati sa elder na sinabi na kami bumabati sa Sword Sovereign. Nakatingin ito na sinabi na kayo ay sino. Agad na yumuko at gumalang na sinabi ni Moyong Hui na ako si Muyong Hui, bumabati sa Sword Sovereign, Gong Sonal Chai. Sinabi rin ni Hyorong na si Hyorayang ng Origin Sword Sect, bumabati sa Sword Sovereign, Gong Sonal Chai.
Iniyuko ni Ryu ang kanyang ulo na sinabi ni Tito Jiang na ang bagong recruit na si Jiang Hong. Biryu yon, bumabati sa Sword Sovereign, Gong Sonal Chai. Sinabi pa niyang mahina kay Ryu na ibaba mo muna ang ulo mo. Napasabi ang elder na si Gong Sonal Chai na Muyong Hui, apo ka ba ni Muyong Jongchon? Kahit na si Jongchon ay may talento sa pagpapakilala ng kanyang pangalan, mukhang kinyo lang naman siya sa talento sa tamang pagtuturo sa kanyang apo. Sinabi sa kanya ni Moyong Hui na paumanhin po, na nakatingin naman si Ryu na may pagtataka. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at labing tatlong kabanata.